Hindi maingay ang saliw ng violin sa ballroom, pero ramdam ni Ellie ang dagundong ng sariling dibdib habang iniipit niya ang tray na may tatlong kopa ng champagne. Sa ibabaw ng mga chandelier na kumikislap, naglalangoy ang mga bulaklak na puting rosas at sampagita. At sa likod ng arko ng mga dahon ay nakasulat sa gintong kaligrapiya ang salitang "Forever." Naka-red polo si Ellie, may kupas na apron na may bahagyang mantsa ng kape, isang batik na hindi na natanggal sa dami ng pinunasan. Panandaliang hinaplos niya ang bulsa ng pantalon kung saan nakatago ang lumang seashell pendant na hati sa dalawa. Tanging naiwan sa kanya noong gabing naligaw siya maraming taon na nakalipas. Pinagkakitaan lang niya ang catering ngayong gabi. Sa umaga, nagde-deliver siya ng yelo sa palengke. Sa hapon, naghuhugas ng pinggan sa karinderya ni Aling Sean. Tinanggap niya ang raket kahit hindi pa tapos ang sipon dahil may kailangan ipambili ng gamot ang umampun sa kanya, si Nanang Tess na nilalagnat at inuubo. Nang marinig niyang Hotel Villarreal, Grand Wedding, akala niya isa lang itong mararangyang gabing igugugol sa pagitan ng kusina at mainit na maghuhugas. Hindi niya alam na dito rin magtatagpo ang pinakatagal na niyang hinahanap. Nang ipasok ni Ellie ang tray sa gitna ng hall, naalimpungkaran siya sa unang tanaw ng bride. Sa unang saglit pa lang, parang may humaplos na pamilyar sa loob ng dibdib niya. Ang mga mata ng babae, mahabang pilik, matapang ang hugis, parang nakita niya noong maliit pa siya sa isang lumang larawan sa bulsa ng pendant. Napaatras siya ng kaunti, tapos tumuloy pa rin. Bawal ang matulala sa trabaho. Bawal ang kuryosidad sa oras ng serbisyong bayad ora. "Champagne, ma'am," magalang niyang alok sa isang lady in teal na abay. Tumango ito. Sa paglingon niya para umibot, sumipat ang tingin niya sa bride. Nakatingin ang babae sa kanya. Una, malayo. Sunod, mas malapit. Tapos napakunot ang noo. Naramdaman ni Ellie ang panginginig ng kamay. Iniwas niya ang tingin at dumaan sa tapat ng Forever. "Hoy, huwag kang tumigil sa aisle. Diretso ka lang sa table seven." "Copy," sagot ni Ellie. Pero lumihis ang tingin niya nang may batang ring bearer na nadapa sa gilid. Bigla niyang iniabot ang libreng kamay para alalayan ang bata. Sa madali, bahagyang lumagitik ang mga baso sa tray. Isang patak ng champagne ang tumilapon sa sahig, sumapol sa laylayan ng gown.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Parang natanggal ang pako sa tahimik na gabi. "Ano ba yan?" Sigaw ng bride. Humahabol ang uhog ng inis sa dulo ng boses. "Tingnan mo ang ginawa mo sa gown ko."
Itinutok niya ang daliri kay Eli, umaalon ng beads ng kanyang bestida na parang mga bituin na tinamaan ng kulog. "Hindi ka ba marunong mag-ingat? Araw ko to!" Natigilan ang lahat. Ang mga abay, nakanganga. Ang groom, hindi makapagsalita. Ang string quartet, dahan-dahang huminto sa pagtugtog. Si Eli, nanigas sa gitna ng mga mata, tinipon ang sariling hininga. "Pasyensya na po," wika niya, halos pabulong. May nadap. "Huwag ka magpalusot." Putol ng bride at ang matalim niyang daliri ay parang punyal na sumusundot sa palusot na wala pa namang sinasabi. "Kung di lang kasi ikaw ang kinuha ng caterer, tignan mo ang suot mo, may mantsa pa ang apron mo. Umalis ka rito bago ko ipatanggal ang buong staff." Hindi na nakapagsalita si Eli. Yumuko siya. Ibinaba ang tray sa pinakamalapit na mesa at tinangkang pulutin ang tumilamsik na patak ng champagne gamit ang panyo. Sa pagmamadali, nahulog mula sa bulsa ang maliit na pendant, kalahati ng shell shield na nakatalian sa kupas na sinulid. Gumulong yon sa tapat ng bride at tumigil sa paanan niya. Tila sinadya ng tadhana. Dito unang naputol ang galit sa mukha ng babae. Parang may humila sa kanyang alaala. Bagaman pinipigilan, kusa siyang yumuko at kinuha ang pendant. Sa kanyang palad, natunghayan niya ang pinakakilala niyang bagay mula pagkabata. Ang kalahati ng shell shield na matagal na niyang itinatago sa loob ng bouquet. Isang lihim na palaging nang dinadala sa mga mahahalagang sandali. Mula pagkabata, may kasamang shell shield na kalahati sa pulseras. Nasaan na ang isa? Ang sabi sa kanya ng social worker noon, may kapatid siyang lalaki na nawala sa terminal sa gitna ng ulan at traffic. Binalikan ng ina, pero huli na. Inampon si Lira ng pamilyang Villarreal at pinalaking parang reyna, habang ang batang lalaki ay di na natagpuan. Tinitigan ng bride si Lira ang pendant sa kamay at dahan-dahan niyang binunot ang nakatagong kapareha mula sa pagkatali sa kanyang bouquet. Naalimpungatan ang buong katawan niya sa pagkakatugma. Parehong hiwa, parehong maliliit na gasgas sa gilid, parehong L na inukit sa loob gamit ang kalawangin na pakang metal. Tanda ng pangalang Liriel na minsang pinangarap ng kanilang ina para sa dalawa. "Sa'yo to?" Halos pabulong na ang tinig ni Lira, ngunit ang buong lugar kumupas ang ingay at nagmukhang simbahan.
Sa akin po, mula pagkabata, sagot ni Ellie, na ngayon ay hindi na alam kung bakit nangangatog ang tuhod. Kalahati lang po ang akin. May kapareha raw, sabi nung nag-ampon sa akin, galing sa nanay kong hindi ko na maalala ang mukha. Anong pangalan mo? Nawala ang talim sa boses ni Lira, napalitan ito ng nanginginig na pag-asang matagal nang di niya hinayaang umusbong.
Elias po, sagot niya. Eli, pero sabi nila noon, nung munting bata pa ako, Leo ang tawag. Wala lang yan, alaalang biro daw ng nanay. Sabi rin nila, may kapatid daw akong nawala sa ulan. Nalaglag ang tingin ng bride sa pendant na nasa palad niya. Mabilis niyang ipinagdikit ang dalawang piraso, kumuha ng munting kidlat sa pagkakaukit at sa harap ng lahat, buo ang hugis. Walang sablay, walang espasyo. Umangat ang paningin ni Lira, tumagos sa mga taon at dahan-dahang tumulo ang luha na walang bulaklak o ginto ang kayang pigilan. Leo, mahina niyang sambit, halos pakiusapan. Kuya! Parang nauntog sa liwanag si Ellie. Noon lang siyang may tumawag sa kanya ng pangalang iyon mula sa dulo ng Malay. Noon lang siyang nakarinig ng tinig na ganito kalapit sa kanyang ulilang panaginip. Hindi niya napigilang humakbang. Waring wala ng pribilehiyo o ranggo ang espasyo nilang dalawa. Unang yumapo si Lira, tinalikuran ng kagayakan ng bestida at alahas at sa harap ng lahat, niyakap ang waiter na kanina lang niya pinahiya. Wala sa script ng wedding ang hagulgol at palakpak na sumunod. Ang head waiter ay nagkatinginan sa mga staff. Hindi alam kung itutuloy ang serbisyong dessert o ipapaubayang ilabas ang tissue. Ang groom, si Marco, lumapit at pinatong ang kamay sa balikat ni Lira. Mahal, sabi niya, kung ito si Leo, kung siya ang hinahanap mo buong buhay, mas masarap palang magsabing forever kapag buo ang nakaraan. Sa unahan, lumapit ang donya, inang ampo ni Lira na matagal ring naghanap sa pamamagitan ng mga foundation. Matanda na ngunit malinaw ang alaala. Nung gabing bumaha sa terminal, hikbi niya, pinilit kong hanapin ang batang lalaki. Wala. Ang natira lang sa akin ay ang kalahating pendant na ibinigay ng nanay ninyo bago siya, bago siya nawala sa amin. Hinaplos niya ang pisngi ni Ellie. Patawarin mo ako, hijo, kung hindi ko kayo nahanap agad.
Umiling si Ellie, bahagyang nakangiti sa gitna ng paghagulhol. Walang dapat patawarin, ma'am, wika niya, at hindi niya namalayang ma'am ang lumabas dahil iyon ang nasanayan sa trabaho. Ang mahalaga po, nandito na kami. Kumilos ang gabi ayon sa bagong musika. Mula sa likod ng tarangkahan ng kasal, lumabas ang mga alaalang matagal nang nakatago. Tinawag ang social worker na matagal nang kausap ng pamilya. Ipresenta ang mga lumang record na may nakasulat na Elias at Leo sa gilid ng papel. Ang litrato ng dalawang paslit na magkayakap sa harap ng barong-barong na may nakadikit na seashell sa dingding. Lahat ng piraso biglang nagkakabit-kabit.
Sa gitna ng sayang pinalitan ng hiya, unang lumapit ang head waiter kay Lira. "Ma'am, kung ayos po sa inyo, ihanda na namin ang dessert." Napahagikhik ang Ilana, out of place, ngunit kailangan para magpatuloy ang gabi. "At si Sir Eli po," nag-aatubili siya sa pagtawag na sir. "Pwede ko bang sabihing, magpahinga muna?" Ngumiti si Lira sa kanya, may kapayapaang hindi kayang bilhin ng pinakamahabang bridal veil. "Hindi na, ma'am," sagot niya. "Ako, si Lira. At yung tinawag mong Eli, kapatid ko siya." Nabalot ng palakpakan ang buong bulwagan. May naghihiyawan, may umiiyak. Sa dulong mesa, may isang ninang na matagal nang tumahimik. Nakita niyang tinatanggal ng bride ang nakakabit na pulang mantsa sa laylayan, kinikiskis ng damp na tela. "Kaya," bulong ng ninang sa katabi, "hindi yan mantsa, tuldok yan ng kwento sa simula." Nang muling umandar ang musika, hindi na waiter si Eli sa loob ng bulwagan. Kapatid na siyang inaakay ng bride papunta sa entablado. Ipinapakilala sa lahat hindi bilang kaawa-awang staff na napagalitan sa gitna ng pista, kundi bilang pamilyang nagbalik mula sa mabangis na paghihiwalay. "Mga ninong, ninang, mga kaibigan," anunsyo ni Lira, nakahawak pa rin sa pendant na ngayoy buo. "Ito si Elias, si Leo, ang nawalang kapatid ko. Ngayon po, bago kami sumayaw bilang mag-asawa, may hiling ako. Maglaan tayo ng sandali para sa lahat ng nawalan at patuloy na naghahanap." Huminto ang mga usapan. Ibinunot ni Marco ang microphone at hinawakan ito. "Bilang alay sa muling pagkikita ninyong magkapatid," sabi niya, "kami ni Lira ay magtatayo ng isang Seashell Fund, isang programa para sa mga ampon at nawawalang kapatid na naghahanap ng pamilya. Magbubukas din kami ng scholarship para sa mga tulad ni Ellie na nagtatrabaho habang nag-aaral. At ngayong gabi, sa halip na souvenir, bawat bisita ay makakatanggap ng kalahating seashell. Ang kapareha nito ay matatagpuan sa isang komunidad na tutulungan ninyo. Kapag pinagtagpo, magkakadugtungan kayo ng isang buhay." Hindi iyon ang inaasahang wedding program, ngunit iyon ang gabing hindi makakalimutan ng sinuman. Sumayaw si Lira at si Marco, pero sa gitna ng awit, may espasyong inilaan para sa magkapatid. Magkatabi ang kamay nila, hawak ang pendant na muling nabuo. At si Ellie, sa bawat pag-indayog, naramdaman ang bagay na matagal nang ipinangako ng salitang nakasabit sa likod. Forever. Hindi lang sa kasal, kundi sa pamilyang muling isinilang.
Kinabukasan, bumalik si Ellie sa apartment na tinitirhan nila ni Nanang Tess, bitbit ang kahon ng gamot, ilang grocery, at ang paanyayang mag-aral muli sa gabi't araw na schedule na susuportahan ng bagong bayaw. Hindi niya iniwan ang trabaho agad. Bumalik pa siya magpaalam sa catering. Pinasalamatan niya ang head waiter, yunakap ang kasamang kusina at hindi nakalimutang punasan ng mantsa sa apron bago ito ibalik. Parang sinarahan niya ang isang kabanata na walang poot. Sa pintuan, tinanong siya ng head waiter, "Nakakapanibago, no? Gabi, waiter ka. Ngayon, kuya ka na ng bride." Ngumiti si Ellie, pinisil ang pendant sa bulsa. "Kahapon na pa naman akong kuya. Kailangan lang naming magtagpo para maalala." At sa labas ng hotel, sumikat ang araw na parang chandelier na mas malawak sa anumang bulwagan. Isang liwanag na hindi pumipili kung waiter ka man o bride. Basta handa kang bumuo muli ng mga pirasong matagal nang naghihintay sa isa't isa.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!